A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today, bagong bunot nga ang eabab na ito kaya hindi ako pwede sa mga matitigas na ulam. Kaya naman for today, ang lulutuin ko ay tinolang manok.
Ko.
Konting manok nga lang yung binili ko mga mi kasi sabaw lang talaga yung kakainin. Pa talaga ako pwedeng umuya ng mga matitigas na ulam.
Ko.
Pag nga binunutan ako mga mi, one day nga lang ay hindi ako okay.
Pam.
Pero kinabukasan ay todo kilos na ang babaeng ito. Wala talaga makakapigil kahit na sinabi magpahinga daw at no activities, pero talaga hinahanap ng katawan ko itong mga ganitong gawain.
Wala.
May nag-comment nga doon sa isa kong video mga mi, nagtatanong nga siya kung ilang taon na yung baby ko at kung nag-i-school na daw ba siya, and always watching daw siya sa mga video ko. By the way, hello Mami Mary Rose Garal.
Ko.
Si C J po ay three years old na at hindi pa po siya nag-i-school.
Da.
Next year pa lang po siya mag-i-school.
And go.
Going back nga dito sa video mga mi, maluluto na nga rin itong tinolang manok at tara po kain tayo. Thank you po Lord sa blessing.
King.
Kinabukasan naman to ng hapon mga mi. Hapon na nga rin ako nakapagsimula maglaba. Paano ba naman kasi panay din ang ulan dito sa amin. Kahit nga bagong bunot ang eabab na ito ay hindi na talaga pwedeng hindi maglaba ang babaeng ito dahil ang dami na nga rin at tambak na tambak na din ako mga mi.
Kahit kapag
Hindi pa talaga ako naglaba mga mi ay ako din naman ang mahihirapan dahil wala naman kaming wash. Kapag talaga naglalaba ako mga mi, ang palagi ko talaga inuuna ay etong mga puti namin.
at
Isusunod ko nga yung mga dekolor namin, ganun. By the way mga mi, tawang-tawa talaga ako sa mga reaksyon at mga comment doon sa mini vlog ko kahapon.
nine
Kahit ako naman ay tawang-tawa doon sa D I Y ko dahil nagmukha nga siyang pang-exchange gift.
on
Mukha naman talagang hindi makahinga yung rice cooker ko mga mi.
at mo
Mukha nga siyang nasalvage, ganun. Marami nga rin naging concern kung delikado na daw ba yun kasi umiinit, baka daw masunog, ganun. Meron pa nga nag-comment na kinakalawang na daw yung rice cooker at baka daw makontaminate daw kami.
meron
By the way, yung labas lang naman yung kinakalawang doon mga mi, pero yung pinaglalagyan mismo ng kanin ay hindi naman dahil aluminum yun.
bye yun
Lahat ng comment ninyo ay tanggap na tanggap ko kasi alam ko naman talagang hindi nag-success yung D I Y ko, ganun. Kaya sabay-sabay tayong tumawa mga mi! <laughs> At marami nga rin nagsabi na bakit daw hindi ako bumili ng bago.
go
Panahon ngayon, maging practical na lang. Kung gumagana pa naman, bakit ako bibili ng bago, di ba? Kesa ibili ko ng bago, kung gumagana pa naman, eh marami pa naman mapaglalaanan yung ipapambili ko. Ganun. Hindi naman mahal yung rice cooker.
hindi
Ang point ko dito, eh gumagana pa, kaya bakit ako bibili? Kung sila ay kayang-kaya nilang bumili kahit gumagana pa, eh di go for the go.
kung
Yung iba, alam ko namang Suggestion lang yon kung bakit nga hindi na lang ako bumili ng bago.
pero yung
Pero yung iba, iba talaga yung dating ng comment, kaya naman patola talaga ang eabab na ito, ganun.
Go.
By the way, gumagana pa naman yung rice cooker ko ngayon mga mi at hindi naman siya nangangamoy or something.
Bye.
Kaya naman okay na okay pa din naman na gamitin.
Pag
Nagsasaing naman ako mga mi ay hindi ko naman din iniiwan kahit rice cooker pa yan. Kasi nga syempre sa itsura ba naman ng rice cooker ko, maiiwanan mo pa ba? And going back dito sa video mga mi, matatapos na nga rin ako magsampay nitong mga puti at meron pa talagang nag-aantay sa akin ng mga labahin kaya aabutin talaga ako ng gabi nito. At natapos na nga rin ako sa mga puti mga mi at yun lang muna for today mga mawe.